Hello guys! Magandang araw sa inyo, and for today's video, samahan niyo ako sa panibagong araw, panibagong chapter ng aming buhay, itong aming tindahan serye. So syempre yung aming tindahan ay pinangalan namin walang iba kundi kay Tantan. So Tantan Sari Sari Stores. Kung naghahanap kayo ng suka from Ilocos, bagoong or asin from Pangasinan, meron kami niyan guys. So P M nyo lang ako kung gusto nyo ha. Ay, charot! Nagbenta! <laughs> Anyway guys, inaayos ko nga pala itong mga bote kasi may deliver kami ngayon ng mga soft drinks. So inaalis ko yung mga unang stocks doon sa ilalim. Tapos ipapalit ko syempre yung mga bagong deliver. Eka nga sa inventory, eh first in, first out. Alam nyo ba guys na isa yata ito sa mahirap na part or challenging kumbaga na part kapag meron kang sari-sari store kasi ayan o, kailangan mo magbuhat-buhat dahil ako nga lang yung naiiwan dito sa tindahan. Syempre nagtatrabaho yung asawa ko, kaming dalawa lang ni Patantanan dito. Syempre ako yung kikilos at mag-aayos nito. So hindi ko na kailangan mag-gym guys. Pag talagang hindi lumaki yung muscles ko dito, ay ambot na lang. <laughs> Charot! Pero kahit nandito yung asawa ko guys, ako pa rin yung mas gumagawa nitong mga soft drinks. Gusto ko kasi naka-organize to guys, sunod-sunod. Tapos yung mga mabili nasa ibabaw, yung mga hindi masyadong mabili eh nasa ilalim. Para mas madaling kuhanin and mas mapalitan agad yung mga nasa, uh, freezer. Kahit yung mga nasa freezer guys, gusto ko uh, maganda tignan. So magkakasama yung magkaka-brand, magkaka-color. So pag ako nag-ayos niyan guys, ang ganda niya talaga tignan. Pero pag yung asawa ko guys, naku, suksok lang ng suksok, Diyos ko, umiinit talaga yung ulo ko pag yung asawa ko yung nag-aayos sa freezer. Kahit sa mga paninda namin guys, pag siya yung nag-ayos, naku, umiinit talaga yung ulo ko. Kasi gusto ba naman isabit yung mga, yung kunyari, yung mga sabon, ganyan, katabi sa mga palaman, ganun. Ako kasi guys, pag nag-ayos, magkakasama talaga lahat ng nakakain. Hiwalay yung mga, ganon, mga sabon, shampoo. So, nakahiwalay ng sabitan para maganda tignan, di ba? Mahilig naman mag-ayos yung asawa ko guys sa bahay, dito sa tindahan. Pero yun nga lang, minsan wala siya sa ayos. <laughs> So, nagigets nyo ba guys?
A few moments later.
Good evening!
Sinulat mo yung reverse.
Bentayin natin yung, oo, bentayin natin yung ating sales today.
Anong nagagawa niyo na?
Sana bukas naman ulit.
Our sales for today, it's Saturday.
Araw-araw.
It's Saturday. Ay, kikita pala. Bakit kasi red yung mga ballpens mo?
Hindi nakikita. Saturday pala ito guys, and ang dami talaga naming benta every Saturday. So madalas yan guys, Friday, Saturday, Sunday, ayan talaga yung mga araw na malalakas yung benta namin. Kasi guys, pag Sunday dito, eh sarado yung mga tindahan. So nung unang ang pinuntahan namin tong pwesto na to, naka-close nga lahat ng tindahan, kaya akala namin eh kami lang yung tindahan, tas malayo pa yung sumunod na tindahan. Yun pala, nung kinabukasan nung Monday, so ang dami palang tindahan dito, tabi-tabi as in. Pero overall naman guys, ang benta namin everyday is hindi naman bumababa ng one K. Pero nung nakaraan talaga guys, nung uh, kakabukas lang namin, so ayun guys, medyo mahina pa. Kukunti lang yung bumibili. Eh ngayon guys, medyo nakikilala na rin yung tindahan namin, kaya padami na rin ng padami yung customer namin. Ang maipapayo ko lang para sa mga katulad namin na may munting tindahan na tabi-tabi yung mga kalaban. So ang magiging labanan nyo lang dito guys is yung pricing. Kasi sabi nga nung isa naming natanungan, di baling maliit daw yung tubo mo, ang mahalaga ikaw yung dadayuhin ng tao dahil mababa yung paninda mo. So ganun yung magiging labanan dito guys, and effective naman kasi nga sa amin bumibili yung iba. Kasi guys, yung ibang paninda talaga namin sobrang mura. Minsan nga cents na lang talaga yung tubo ng iba naming paninda. Pero okay lang yun guys, kasi cents man or piso-piso man ang tubo nyo, pag pinagsama-sama naman yun, eh malaki din. Sa ngayon guys, eh wala na kaming nilalabas na puhunan. So lahat ng pera is galing na sa tindahan. So yung mga kinita na namin sa tindahan, yun na yung inilalabas namin at ipinamimili namin ng mga bagong paninda para lumaki yung tindahan namin. Yung iba nga makakilala namin guys, kapag napapadaan dito ay nalalakihan na sila sa aming tindahan. Pero malaki lang siya tignan guys, kasi nga yung nasa labas yung mga soft drinks, yung mga freezer. Kaya malaki siya tignan, pati yung mga bigas. Pero alam nyo ba guys na yung pinuhunan lang namin dito is nanggaling din naman sa mga pautang namin sa bigas. So sa YouTube ko guys and sa isa kong page doon may vlog ako kung saan nga kami nagsimula. So ayun nga, nagsimula kami sa pautang ng bigas. So yun yung ginamit namin dito sa tindahan. So medyo malaki-laki na rin talaga yung puhunan namin dito sa tindahan. Pero hindi ko na nga sasabihin kung magkano. Bukod din yung puhunan namin sa GCash guys. So sa GCash, maganda rin siyang i-business guys kasi medyo malaki-laki din yung uh, kita niya kaysa sa mga paninda sa tindahan. Ang kaso nga lang guys, kapag nag-GCash kayo, kailangan nyo din ng malaki-laking puhunan kasi kailangan malaki din yung pera nyo na ipapaikot dun sa GCash. So kami medyo nabibitin pa kasi nga Magkano na lang din yung natira namin na savings. So actually wala na nga kaming nakalagay sa bank na savings. So pinapaikot na lang din namin sa GCash. Sobrang dami din kasi na nagpapa-GCash sa amin guys kasi binabaan din namin yung presyo namin. Yun nga kasi yung pinakamagandang technique guys para lumapit talaga sa iyo yung mga mamimili. Magto twelve A M na nga ito guys, malapit na kaming magsara pero nakikita nyo naman na meron pa rin mga customer kami na bumibili pa ilan-ilan, pa isa-isa. So ayan guys, kasi nga subdivision to and may guard naman dun sa may gate na nagbabantay. Kaya siguro yung mga tao dito is kampante na maglakad-lakad kahit gabing-gabi na or magmamadaling araw na. Isa din pala sa ginagawa namin dito sa tindahan guys, ay isinusulat namin kung ano yung binibili ng mga tao tapos inilalagay din namin yung price para mamonitor namin yung sales namin a day. Maganda rin gawain to guys kasi nakikita nyo kung magkano yung sales nyo a day. May susulat nyo rin yung sales nyo a week and a month. So ayan guys, makikita nyo kung kumikita ba yung tindahan nyo or hindi. Nakakatawa tong si Kuya guys, napasilip pa siya dito sa bintana kasi guys, hindi niya matanaw yung mga dilata namin sa baba kasi banda nakalagay. So ito si Kuya is solid na customer din namin kasi madalas siyang bumili dito. So ayan guys, barya din yung pera niya. Sabi niya, pasensya na, barya daw lahat ng pera niya. So okay lang naman yun guys, basta may kita ang aming munting tindahan. So that's it for today's video guys. Samahan niyo na lang ako ulit sa aking susunod na tindahan serye dito sa aming munting tindahan. So yun lang. Thank you for watching guys. Bye! Ay wait lang pala guys, baka mapansin niyo si Patantan dyan na gising pa kahit magto twelve A M na. Kasi guys, mahaba yung naging tulog niya kaninang hapon. So ngayon kasi napansin ko nag-iba yung tulog ni Patantan. So mahaba na siya matulog ngayon. So nagising siya kanina is five P M na. So pag ganyan siyang hapon na nagigising, mahaba talaga yung oras niya. Umaabot siya ng twelve A M bago matulog. Sumasabay din siya sa amin pagsara ng tindahan. Sinabi ko lang kasi baka mabash ako ng mga perfect na nanay dyan. <laughs> Charot! So yun lang ulit guys. Thank you for watching again. Bye!